Hello, good morning mga kananay. Welcome to Fe and Alex Vlog. Ah, ngayon samahan niyo po ako, mamasura tayo. Ah, tingnan ko dito, mayroon po akong nakikita dito mga kananay. Ah, tingnan natin kung ano yung pwede pang mapakinabangan dito. Ayan oh, ang daming nakatambak dito. Oh. May mga luggage, iba-iba. Ay, may T V, may upuan. May nakalagay dito. Ayan. Hmm. Patungan ng T V. Ayan oh. May upuan pa siya oh. Ang ganda. Maayos pa. Ayan. Hmm? Maayos pa siya mga kananay oh. Ang ganda oh. Pwede pang mapakinabangan. Ito may luggage oh. Mm. Ayan oh, luggage. Parang buo pa yung luggage oh. Ayan, may T V. Ayan. So, tingnan pa natin doon sa kabila. Mayroon pa akong nakikita doon. Mga kananay, oh. Mayroon ulit ditong libreng upuan o sopa. Ayan, oh. Mga libre na po yan, oh. Tinatapon na lang nila yan, oh. Maayos pa yung sopa, oh. Ayan. Kung Pinas pa to, pwede pa yan mapakinabangan. Ayan, oh. Maayos pa. Ayan. Maayos pa yung sopa. Tinatapon lang nila yan. Okay pa yung kulay blue na sopa. Meron pa dito mga kananay, oh. Ayan, oh, tinatapon din nila, oh. Maayos pa, oh. Yan. Yung mga ganyan tinatapon, pwede na yang kunin kung gusto mo. Ayan. Mm, maayos pa. Pwede pang mapakinabangan, oh. Ayun, oh. So, ayan, tingnan pa natin doon.
Dami nilang tinatapon, oh. May luggage. Mm. Yan, oh. Dami.
Mga kananay, mayroon akong nakita dito. Ano, mayroong patungan dito. Mm. Mga bakal, oh. Mm. Tapos ito mga kananay, mayroong kabinet. Ah, maganda pa siya, oh. Patungan. Ayan, oh. Mm. Oh, patungan. Uh-huh.
Maayos pa siya, oh. Cabinet. Hmm. Ayan, oh. Ayan mga kananay, mayroon ditong tapon. Pag ganito, nasa tabi ng kalsada, pwede na yan kunin, oh. Maayos pa. Ayan, oh. Pwede na siyang kunin. Maayos pa. Ayan. Tingnan pa natin doon. Ayan, oh. Maayos pa siya, oh. Yan yung mga tapon nila ngayon, mga kananay. Pwede pa yan mapakinabangan, oh. Yung cabinet, yung ano, cabinet. So, tingnan pa natin doon. Tingnan natin kung ano pwede pang mapakinabangan. Ayun, oh, mayroong ano, oh. Pwede pa siguro yan. Nilagay lang dyan, oh, may T V. Mm. Tingnan natin dito. Ay, wala. Kinuha na yung basura. Hmm. Kinuha na yung basura. Ayun, oh, may T V dito, oh. Ay, ayun, may mga gamit, oh. May kaldero. Ayan, may T V. May ano, oh. Hmm. Tingnan nga natin doon kung ano yung pwede pa. Dito naman, wala. Ayan, oh. Puro basura. Ayan, mga kananay, oh, mga kabinet, oh. Ayan, may mga kabinet. Ano dito? Foam. Ayan, tinapon na po nila yan. Ayan, oh. Kita niyo po ba? Ayan, oh. Yan, yan yung tinatapon nila. Pwede na yan kunin. Yan, may ano, kabinet. Mayroong ano, ah, kama. Yan. Yan po yung tinatapon. Ayan, maayos pa yung patungan. Patungan na yan. Mayroong ano, oh, maayos-ayos pa, oh. Ayan, oh. Mm. Ayan. Ayos pa, oh. Ayan, mga kananay. So, tingnan pa natin doon. Ayan, oh, maganda yung patungan ng T V, oh. Ayan, maayos pa. So, tingnan muna natin doon sa kabila. Baka mayroon pa akong makikita doon. Ayan, oh. So, samahan niyo po ako. Ayan, mayroon pa doon, oh, tinatapon. Ayan. Tingnan natin kung ano pang pwede pa doon. Ayan, may mga ano, electric fan. Ayan, oh.
Mayroon dito oh. Ano ng bata. Ayan, ayan oh. Maayos pa oh. Ito laruan ng bata oh. Maayos pa mga kananay oh. Laruan. Ayan oh. Maayos pa siya oh. Tapos ayan yung ano ng bata. Ito oh. Ayan. Ito. Hmm, cute. Oh, yun oh. Ang ganda mga kananay oh. Parang pang isang taon. Ayan. Maayos pa siya. Ayan oh. May luggage ang tinatapon. Yan. Wala mang basura mga kananay. Oh, yun, may luggage tinatapon lang. Walang laman yung mga ano, basura. Walang laman. Ayan oh. Mga empty man oh. Wala dyan, laman mga kananay. Bukya man tani. May ano, ayun, ang ganda ng, ng panahon oh. Ang ganda ng panahon. Ayan mga kananay, oh, bukya oh. Puro ano man. May laman oh. Bukya gyud ba. Ayan ang panahon mga kananay oh. Ayan. Ang ganda ng panahon. Ayan oh. Diyos, puno. Ay. Dami. Mhm. Wala man oy. Bukya tayo. Hanap ulit tayo. Kasakaling mayroon tayong mahanap na basurahan. Ayun mga kananay oh. Mayroon ditong tinatapon oh. Maayos pa to. Ang ganda ng patungan oh. Kulay puti. Maayos pa. Yung puti mga kananay oh. Ang ganda. Pwede pa tong patungan oh. Lilinisan lang. Hmm, kulang lang yan sa linis. Tas ito, oh, mayroong ano, lutuan. Ayan. Tapos, ayan, tinatapon na nila oh. Di kuryente yan siguro. Ito ang gusto ko. Pwede yan, pinturahan na lang oh.
Ayan, oh, pinturahan, lalagyan ng mga kaldero. Ayan, oh, papakuha ko yan. Hmm. Ayos pa mga kananay, oh. Kunin ko to.
Ito po pala yung nakuha ko dun sa tabi ng kalsada. Lilinisan ko po mga kananay.
Ayan. Lilinisan ko. Pwede pa to siya, ano, uh, pinturahan uli. Ayan. Kasi maayos pa, oh. Ayan, pinturahan na lang siya uli. Ito yung nakuha ko sa tabi ng kalsada. Yan. Yan, maayos pa. Linisan. Kulang lang naman to sa linis. Tapos pinturahan. Panibagong pintura. Puro ano lang siya, alikabok ba? Yan. Pag nalinis naman, okay na ito. Linis na yan ulit. Tapos, pintura. Pinturahan lang. Yan. Maganda pa. Maganda pa siya mga kananay. Yan, lagay natin dito. Ayan. May gagawin ako dito. May paglagyan ako. May, may gagamitin ko. Ayan, linisan lang natin. Linisan lang sa linis. Diba? Ayan o. Gamit ko pa yan. Tapos, yan. Ah. Ayan. Ah.
Okay. Yan, lagay muna natin dyan. Oh, mga kananay, malinis na. Uh, so, hanggang dito na lang po yung aking vlog ngayon. Maraming maraming pong salamat mga kananay. See you next vlog. God bless us all. Bye-bye.